So, ayun o, nung thirty, galing kami sa Team Payaman Fair. Support sa kaibigan namin, kaibigan ng kapatid ko na si, si Josh. Ang uh, YouTube channel niya is Josh On Point. Pagdating namin doon, napakadaming tao, napakadaming influencer, daming content creator, sobrang daming tao, talagang napakalaki ng fan base. To the point na siksikan talaga. So yung experience ko dun sa Team Payaman Fair na yun, napaka eye-opener niya. Naging, naging fan ako eh. Na-starstruck ako sa mga content creator na nandoon. Nagustuhan ko yung nakita ko. Gusto ko ng change for twenty twenty-four. And I'm starting this change now. Doing this video kasi napaka-powerful talaga ng social media. Pag ginamit mo siya ng tama, it can, it can make you. Siyempre, pag mali, di ba, andyan yung mga issues, it can break you. Gusto kong map- mapabilong sa mga gano'n. Alam naman natin ang social media is hindi lang to reconnect, pero for business purposes rin siya. So, kailangan kong mag-elevate eh. Kailangan ko ng leverage. So, ang pinaka-accessible para sa akin sa ngayon, dahil hindi naman ganun kalaki ang sinasahod ko as a data analyst sa isang private company market research dito sa Pilipinas. So, ang nakikita kong leverage na pinaka-reach, madaling ma-reach para sa akin is content creation. That's why, uh, starting twenty twenty-four, I want to make a change. And that change starts within me. And this is the change na gusto ko. Sa twenty twenty-three, ang dami kong pinagpapasalamat na naka, para sa ating lahat, na nakaabot tayo sa ganito, ganito, buhay tayo, gising tayo, nandito tayo sa magandang lugar. Magpasalamat tayo kasi kahit ano pa yung dinad-, dinadala natin, kahit ano man kahirap, may kinakaharap na kaso, nakulong, uh, fisherman, walang trabaho, kaaway ang girlfriend, kaaway ang asawa, hiwalay sa asawa, kaaway ang pamilya, hindi kasundo ang pamilya. Napakadaming dapat nating pagpasalamat na umabot tayo dito at nakatayo pa rin tayo. Isa yon sa mga pinagpapasalamat ko. Lahat to, lahat to, yung social media, itong lugar na to, kung ano meron tayo ngayon habang buhay tayo, lahat yan accessible na sa atin, nasa reach natin. This is, ano lang eh, kung paano natin siya i-utilize. And now, twenty twenty-four, I decided na it's time na i-utilize ko siya.
Well, of course, wala namang kasiguraduhan kung saan ako aabutin. Pero it's worth a shot. Kasi ito yung pinaka parang hindi ka maglalabas ng napakalaking puhunan para makapagtayo ng negosyo. Ang social media ay negosyo talaga. Nag-invest ako sa sarili ko para magkaroon ako ng leverage. Mag-scale ako sa buhay, mag-scale ako financially. Kaya, kaya nga tayo gumagawa ng mga ways. Humahanap tayo ng ways para mag-scale up, magkaroon ng leverage. Kaya this twenty twenty-four, I mark it as a start for me. Wala naman akong expectations. Basta gagawin ko lang siya. Lahat naman yan, kahit sila kung nag-umpisa sa wala, walang ine-expect, binigay sa kanila ng universe. So, isa to sa mga dapat natin subukan. Walang mawawala, wala kang puhunan. Kung nasa spot ka ng walang-wala ka, more na dapat kang sumusubok kasi wala nang mawawala sa'yo dahil walang-wala ka. I'm looking forward na makapunta pa ako sa mga ganong klaseng event para mas ma-, mas mabuksan pa yung aking isipan sa social media, sa pag-content creation. And this is also, uh, an additional skill for me na rin. Um, in case na hindi ka masyadong, hindi nag-work out, no, yung pag content creator mo, nai-enhance mo yung skill mo na video editing, which is napaka in demand sa ibang bansa. So, instead of slacking off, tapos nahihiya kayong gawin nito, pero gusto nyo, why make it as a practice? Treat it as your learning curve. Ako, tinitreat ko to as my practice learning curve. Una, matuto sa vlogging, makapasok sa mundo ng social media, I mean sa, sa, sa content creation. At at the same time, uh, ma-enhance ko yung skills ko sa video editing para mayroon akong fallback. So ngayon, ina-enjoy ko lang tong view to. Papasalamat ako sa twenty twenty-three. Humingi ako ng tawad sa mga lahat ng nagawa kong kasalanan. Papasalamat ako sa mga kaibigan ko na nandyan, pamilya ko, kahit ano man ang dinadanas ng kahit sino namin o kahit sino tayo, dire-diretso lang. Alright? Comment down below kung ano mga pwede nyo masuggest sa akin, paano ko gaganda yung video editing, yung skills, and all. Looking forward sa mga comment nyo. Thank you. Peace.